Yo, what's up guys? Ako nga pala si Jaser or Bik. So ito, kailangan ko i-document kasi this will be my first ever motovlog. Medyo matagal na tayo sa content creation. Meron ako sa YouTube dalawang klaseng content and ngayon, motovlogging naman. So, nandito tayo sa may La Trinidad, ano, kasi taga Baguio ako. Kunin natin yung bagong motor sa Yamaha. So, hindi ito yung first time na kukunin ng motor. Pangalawang beses na, pero ano pa yon, 2015 or 2016 pa yon. So ngayon maglalabas tayo ng bago. Ito ang gagamitin natin madalas na pang motovlogging. So hindi ko na i-document yung sa loob ng Yamaha kasi medyo matagal ng konti yon. Ang pakita ko na lang paglabas na ng motor. So yun, I'll see you around and I hope nag-subscribe kayo sa channel na to kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng content. Yan, motovlogging, cafe hopping, mga classic na motor or mga scooter. Yan. And please do subscribe. Kita-kits tayo saglit. Kunin ko lang yung motor. Bye-bye!